Labing-anim na syudad, isang munisipalidad at halos labing dalawang milyong populasyon ang bumubuo sa Kalakhang Maynila. Nagsisiksikan sa mga lansangan, naguunahan sa bawat pilahan. Halos lahat abala sa kani-kanilang patutunguhan. Kaya naman hindi na namamalayan ang panganib na maaaring kahinatnan. Dahil walang nakakaalam, walang makapagsasabi kung kailan magaganap ang pagyanig na babago sa ating buhay at kasaysayan. Isang magnitude seven point two na lindol ang pinangangambahang tumama sa Metro Manila anumang oras. Ang tawag dito ng mga eksperto ay The Big One. Sa tindi ng kinakatakutang pinsala, kaya ba natin itong paghandaan? Maihahalin tulad ang seven point two magnitude na lindol sa lakas na mahigit tatlumpung atomic bomb. Ibig sabihin, tulad na nangyari sa Hiroshima noong nineteen forties, maaring maglahong parang bula sa mapa ang Kalakhang Maynila dahil sa labis na pagkadurog. Ang magnitude ay ang lakas ng puwersa o enerhiya na inilalabas ng lindol sa ilalim ng lupa. Kung ang intensity o yung epekto ng pagyanig sa ibabaw ng lupa ang pag-uusapan, nasa intensity eight ang mararamdaman natin.
Kapag magnitude seven or greater ang pinag-uusapan, ang intensity sa epicentro. Ang epicentro ay hindi isang maliit na lugar, kundi malawak na lugar. Pwedeng within fifty kilometers. Or, ano, no? So more or less, intensity eight. So kung may magnitude seven point two sa, sa West Valley Fault, ang mararamdamang pag-uga ng lupa, kung mababaw ang lindol, ay intensity eight. Hindi lang sa Kamaynilaan, pati na rin sa ibang bayan ng karatig na probinsya tulad ng Rizal, Cavite, Laguna at Bulacan. Kapag intensity eight nga ang naidulot na shaking dito sa Kamaynilaan at karatig na probinsya, kung ikaw, ah, nakatayo at lumilindol sa intensity eight, hindi ka makakatayo.
Mas lalo ring lalala ang panganib na hatid ng lindol sa Kamaynilaan dahil sa patuloy nating nararanasang climate change.
Kapag maulan, syempre malambot na yung mga lupa ang matatarik. Pwede na magka-landslide dahil sa ulan lang. E paano kung lumindol pa? Mas madaling pa-landslide din ng marami. So doon mo makikita yung interaction ng epekto ng climate change sa pagkakaroon ng lindol. Pangalawa, pag nag-sea level rise dahil natutunaw yung mga glacier at nagkaroon ng tsunami, yung dating mababa ang sea level, yung aabutin ng tsunami, may hangganan.
Ang pagkilos ng tinatawag na West Valley Fault na nasa silangang bahagi ng Metro Manila at ibang probinsya ang maaaring maging pangunahing dahilan ng malaking lindol. May haba itong siyamnapung kilometro na nagmumula sa Angat sa Bulacan, tatahakin ang Rodriguez Rizal, pati na ang mga lungsod na Quezon, Marikina, Pasig, Makati, Taguig at Muntinlupa, tuloy-tuloy sa Cavite at nagtatapos sa Calamba, Laguna. sixteen fifty-eight pa huling yumanig ang West Valley Fault. Wala pang teknolohiya na makapagbibigay ng eksaktong pagtama ng lindol sa Metro Manila man o sa kahit anong lugar. Pero kung kasaysayan ang pagbabatayan, hindi na bago sa Kamaynilaan ang makaranas ng lindol. Noong sixteen hundred, sixteen forty-five at eighteen sixty-three, nasira ng malakas na lindol ang Manila Cathedral. Taong eighteen twenty-eight at eighteen sixty-three, nang lamunin naman ng tsunami ang karatig lugar na malapit sa Manila Bay. Niyanig din ang Metro Manila dahil sa Casiguran Earthquake noong nineteen sixty-eight, kung saan nagiba ang Ruby Tower. Ayon kay Solidum at sa ibang eksperto, batay sa pattern ng mga pangyayari,
fifty-six years ago ito. At ikukumpara natin ito sa pagitan ng paggalaw ng fault. Eh, posibleng sabihin mo na baka in our lifetime, kumilos siya.
ayon sa pag-aaral ng JICA, M M D A at PHIVOLCS na Metro Manila Earthquake Impact Reduction Study, nasa tatlumpu't apat na libong katao ang mamamatay. Mahigit isang daan at labing apat na libo ang masusugatan. Halos dalawang daang libong residential houses ang magigiba at mahigit isang libo at pitong daang ektarya ang masusunog. Magmimistulang war zone na hatid ni Inang Kalikasan ang Metro Manila. Walang tubig, walang kuryente, putol ang linya ng komunikasyon. Halos lahat ng iyong tanawin paralisado.
Around thirteen percent ang heavily damaged or collapsed. Pagdating sa pampublikong mga gusali, ng iba-ibang klaseng public, uh, buildings, around, uh, ten percent. And yung medium-rise buildings, eleven percent. Pero pagdating dun sa more than thirty stories, uh, two percent ang ina-expect na heavy damage. Ito naman ay batay sa pag-aaral ng mga building.
Sa pag-aaral naman ng ilang ahensya ng gobyerno kasama ang Geoscience Australia, tinatayang aabot sa two point five trillion pesos ang halaga ng mga masisirang ari-arian. Ito na halos ang budget ng Pilipinas para sa isang buong taon. Dahil ang Metro Manila ang sentro ng pamahalaan at kalakalan, matinding dagok ito para sa pambansang ekonomiya. Di biro ang tinatayang ilang libong casualty at milyong kataong mawawala ng tirahan kung sakaling mangyari nga ang sinasabing The Big One.
five hundred fires in one hour yan, di ba?
Aha.
Kasama talaga yan eh. thirty-five thousand death. Nasa, nasa ano naman libro lahat yan eh.
Mm-hmm.
So may datos tayo yan eh. Pero iba yung emotional reality doon eh. Sa theoretical study. That's why we're upgrading our capability and equipment.
Nasaksihan ko ang blessing ng mga bagong rescue unit ng M M D A. Limang ambulansya at isang fire truck ang binasbasan bilang bahagi ng Oplan Metro Yakal, ang komprehensibong programa na tutugon sa pagdating ng major earthquake.
Modesty aside, I was even the one who named it. So, matibay yung yakal eh.
Bakit Yakal, sir?
Filipino wood yun eh. Ito yung dapat maging response. Ito na yung template na ginawa para sa seven point two or six point five.
Inumpisahan ni Tolentino ang pagbuo ng plano nito noon pang twenty eleven. At ayon na rin sa kanya, walang katapusan ang pagpapaigi rito.
You can never say na sapat. Sabi ko nga, Japan eh. First world eh. Diba? Noong na-experience sila. Three weeks ago, yung tumama sa Napa Valley, malapit sa Bay Area, San Francisco. First world country. Panic din sila. New Zealand, three or four years ago, met the mayor of uh, Christchurch. Eh, hindi rin sila handa. First world country. Diba? Pag nandun na yun, iba na yun eh.
Sa ilalim ng Oplan Metro Yakal, sakaling tumama ang seven point two magnitude na lindol, hahatiin ang Metro Manila sa apat na bahagi para mapabilis ang gagawing pagtulong. Kasama sa North Sector ang Quezon City, Caloocan, Malabon, Valenzuela at ilang bahagi ng San Juan. Sa East Sector naman ang Marikina, Mandaluyong, Pasig, Pateros at natitirang bahagi ng San Juan. West Sector ang Maynila at Navotas, habang nasa South Sector ang Makati, Pasay, Taguig, Parañaque, Las Piñas at Muntinlupa. May apat na lugar din na gagawing evacuation center. Ito ang Veterans Golf Course, Phil Sports Complex o Ultra, Intramuros Golf Course at Villamor Air Base Golf Course.
Nakakalat din ang mga rescue and emergency container vans tulad nito sa iba't ibang lugar. At dahil nga magiging paralisado ang mga kalsada sa Kamaynilaan, ang isa sa mga naisip ni Tolentino na gamitin para maging dire-diretso ang rescue operations ay ang Ilog Pasig.
Transportation natin sa Lindol is the Pasig River Ferry. Kahit may bumagsak na tulay dyan, makiklear yan, dadaanan pa rin yan. From Marikina, Pasig to Manila. At saka in-identify namin yung mga ospital malapit sa Pasig River.
Ano yung mga crucial na elements o components nitong Metro Yakal?
Well, yung response hanggang recovery. Kasi Metro Manila is the center. thirty-nine, thirty-eight percent of the G D P is generated from the National Capital Region. If you paralyze the National Capital Region, more or less paralyze the Philippines.
Dahil na rin sa laki at lawak ng Metro Manila, mahihirapan kung isang ahensya lang ang kikilos. Kung ang Office of Civil Defense ang tatanungin, dapat rin sumanib ang mga lokal na gobyerno.
Pagdating sa mga D R R M initiatives natin sa ating mga komunidad, sila yung nagtitake ng lead talaga dito.
Para mas maunawaan natin ang pinsalang kakaharapin ng Metro Manila, tignan natin ang kaso ng Pasig, isa sa mga itinuturing na pinakamayamang syudad sa bansa. Pero sa likod na matatayog nitong mga gusali, nagbabadya ang isang peligrong maaring magising anumang oras.
So, nandito tayo ngayon sa May Canle Road at kung mapapansin nyo, dito sa lugar na kinalalagyan natin ngayon ay patag, tapos pagdating doon sa dulo, pataas na yung lugar. So, nagkaroon ng mga pagbabago na dito, but using mga old aerial photographs, nakita namin na itong lugar na to ay nagkaroon ng, uh, ng pagtaas dahil sa paggalaw ng valley fault.
Sinamahan kami ng geologist na si Jeffrey Perez sa pag-iimbestiga sa kinalalagyan ng tatlo hanggang limang kilometrong bahagi ng West Valley Fault na natutulog sa silangang bahagi ng Pasig.
Itong markings na to, ito yung nagsasabi ng eksaktong lugar kung nasaan yung trace ng, ng valley fault. So ang pwedeng gawin natin, ito yung magiging babala sa mga tao kasi uh, dapat walang structure na nasa ibabaw ng fault at magbibigay tayo ng five meter na buffer zone. Mula sa Canle Road na pinuntahan natin kanina, yung trace ng valley fault ay tatawid din sa mga bahay na nasa likod nitong kalsadang to. Tapos dediretso siya sa may Kawilihan Village. So kung mapapansin niyo yung Kawilihan Village, ano siya, uh, mataas na lugar. Yung mataas na lugar na yon, ang nag-cause doon ay dahil din sa movement ng fault. So kaya may, may hill doon sa Kawilihan Village. At yung kabila naman, ang diretso niya, yun yung Valle Verde. Sa Pasig pa rin. Pero, pero yung trace ng fault nandun na sa, hindi mismo dito sa biglang pagbagsak, kundi nandun sa mga kabahayan sa, ano, sa loob ng Valle Verde.
Ayon kay Perez, ang pagbabago ng topografiya ng isang lugar ay isa sa mga palatandaang merong aktibong fault dito.
Ito yung isang manifestation na yung, yung West Valley Fault, hindi lang siya gumagalaw ng horizontal, gumagalaw din siya ng vertical. So itong malaking difference ng elevation dito sa kinalalagyan natin at sa baba, nagpapakita siya na yung Valley Fault gumalaw na siya ng maraming beses. So maaaring every time na nagmo-move siya, nagmo-move siya vertically ng halos mga kalahati or isang metro, and through time, through repeated movements, naging ganito na yung topography ng lugar na to.
Gayunpaman, ano ba ang ginagawa ng pamunuan ng Pasig ng paghahanda sa lindol?
Ang importante, uh, yun nga dito kami sa Pasig, lahat ay nagsasanay, lahat ay uh, humihingi ngayon ng mga training at impormasyon at walang tigil kaming nagbibigay nun at yun ang importante.
forty-eight point four six square kilometers ang kabuang lawak ng Pasig. Pero hindi naman lahat ito ay nakatayo sa ibabaw ng fault. Kung susumahin, zero point zero five square kilometers o zero point one percent lang ng Pasig ang nasa ibabaw mismo ng West Valley Fault at buffer zones. Maliit na lugar man kung tutuusin, malaki pa rin ang idudulot nitong pinsala. Sa tansya kasi ng mga eksperto sa likod ng M M I E R S, magtatamo ang Pasig ng halos sampung porsyento ng kabuuang pinsala ng lindol sa Metro Manila. Kaya naman, ang pamahalaan ng Pasig namumuhunan talaga sa kanilang kahandaan.
Usually ang uh, Disaster uh, Risk Reduction Management Fund o Calamity Fund ang tawag noon ay ito'y five percent. Uh, naglalaro to nag, uh, taon-taon mahig-, mahigit kumulang mga three hundred million something para sa paghahanda, preparation, preparedness, response, mitigation, and relief. So, yun ang uh, binabudgetan at pinag-aaralan kung saan ito ila-, mga ilalaan at itutugon.
Alam ng mga taga-Pasig na kasing halaga ng impormasyon ang pagsasanay bilang bahagi ng kahandaan. Kaya tinan mo naman ang Pasigueño, panay ang practice. Para sa Pasig, bawat Setyembre magmula nang tumama ang Ondoy noong twenty oh nine ay Disaster Awareness Month. Buong buwan silang nagsasagawa ng mga ehersisyo para lahat ng kawani ng gobyerno, mula sa mga opisyales hanggang sa mga volunteers, gamay na ang kani-kanilang responsibilidad sa panahon ng sakuna. Bukod pa ito sa buong taong seminar na isinasagawa para masiguro ang kahandaan ng bawat residente ng kanilang lungsod.
Kakaiba yata yung Pasig, ano? Parang um, yung level ng pag, uh, pagkahanda eh, mas mataas kaysa sa ibang L G U. Uh, ba't nyo binigyan ng ganyang klaseng priority?
Uh, siguro unang-una lahat kami uh, nakatira sa Pasig nakaranas nun. Uh, at ayaw na ng pamunuan ng lahat na makaranas ng ganung paghihirap din na uh, sobrang na idinanas namin ng Ondoy. So kaya dinagdagan pa ng pamunuan na palakasin, pataasin ang level ng awareness at kahandaan ng bawat isa, hindi lang ng gobyerno, no? Pati mamamayan yung mga nakatira dito. Sa ano nga ho, meron kaming ordinansa rito lately lang at tinapos na nitong July na mandatory sa lungsod ng Pasig ang lahat ng eskwelahan, ospital at mga high-rise establishment na magkaroon ng drill at least dalawang beses sa isang taon. At uh, may multa to pag hindi sila tumupad. Baka rin masuspend ang kanilang business permit pag hindi sila nakisali. Quarterly, merong drill sa Pasig at kahit nagko-cause minsan ng traffic, dahil lang sakuna, hindi mo alam kung kailan, kailan ka maghahanda.
Pero hindi lang sa mga drills at awareness campaign seryoso ang Pasig, pati rin sa mga pamumuhunan nila sa mga gamit. Ito ang Pasig C three, isa sa mga pinaka-high-tech na Central Command Center sa Metro Manila na magsisilbing mata ng lahat ng magiging galaw ng kanilang disaster response team. Number one priority nila sa oras ng sakuna ang mapanatiling bukas ang kanilang mga linya ng komunikasyon.
Pag tumama yung seven point two magnitude ano, sa Metro Manila, uh, every city, katulad every city in Metro Manila will have problems with communications and uh, electric power. And most of the time, para makapag-respond ka na maayos, ang importante eh, tamang komunikasyon at impormasyon ang makukuha ng mga responders para mapadala mo yung pangangailangan na tulong na dapat mong ipadala.
Kung bumagsak man ang cellphone services, makakapag-text blast pa rin ang pamunuan ng Pasig sa pamamagitan ng Portable Emergency S M S System. Bukod pa rito, namuhunan na rin ang Pasig sa mga sirenang ikinalat nila sa kanilang kinasasakupan.
Tatlong siren yan para mag-activate. Pag uh, pwede kami magsalita, tapos may mga tone siya, flood alert, emergency, merong typhoon alert, anytime, pwede kami magsalita, pwede rin kami mag-trigger kung anong siren. Ito yung binabato namin sa public. Solar powered siya. Kasi impor- importante talaga sa amin is yung public eh.
Kung sakali mang madisgrasya ang kanilang Central Command Center, may nakahanda pa rin silang backup. Pinagmamalaki mo tong command center. Ano pagkakaiba niya sa command center ng iba?
Worst scenario, halimbawa nagkaroon ng malaking lindol, hindi natin alam kung ito bang building na to ay nakatayo pa o hindi.
But just in case na magkaroon ng problema yung aming command center na nasa building ng City Hall, ito yung aming backup plan na pwedeng dalhin niya kung saan yung mas malaking pinsala na magpa-function na parang fixed E O C din.
Okay.
Pero ito nasa baba.
Dahil sa tindi ng kanilang paghahanda, kinilala ang Pasig noong twenty thirteen bilang syudad na may pinakamahusay na Disaster Risk Reduction Management Office sa buong N C R.
Ayan. Okay, ma'am. Sige po.
Okay.
Do, let's do the duck, cover, and hold.
Mm-hmm.
Cover your name.
Sa parating na lindol, hindi lang dapat puro rescue and response ang inaatupag.
Pag lumindol ba, sasabihin ba ng gobyerno sa'yo, drop, cover, and hold, magtago ka sa mesa? Hindi. <laughs> Wala ka namang maririnig. Ikaw mismo ang dapat handa.
Are you okay, ma'am?
Yes, I am. Kung pagbabatayan ng pag-aaral na Metro Manila Earthquake Impact Reduction Study, posibleng umabot sa isang linggo na walang ilaw, tubig at walang transportasyon sa buong Kamaynilaan. twenty oh four pa nabuo ng mga eksperto ang senaryo na ito. Isang dekada na ang nakalilipas, ano na bang paghahanda ang nagawa? Ayon sa international N G O na Earthquakes and Megacities Initiative, sapat ang batas ng Pilipinas para paghandaan ng lindol.
We achieve the same Flood susceptibility map talaga for the city.
Gaya na lang ng Republic Act one oh one twenty-one o ang Philippine Disaster Risk Reduction Act of twenty ten. Ang batas na ito ang nagbigay daan para mabuo ang National Disaster Risk Reduction Management Council o N D R R M C. Ito rin ang nagbibigay ng kapangyarihan sa bawat L G U na magkaroon ng sari-sarili nilang mga opisinang maghahanda sa kanilang mga nasasakupan sa oras ng sakuna.
Alam mo, maganda sa Pilipinas nung after working with other cities kasi parang relatively we are advanced eh. Ad, you know, advanced in the sense that in terms of awareness, everybody is almost aware. We have one of the most progressive laws in the entire world kasi the law provides some autonomy and authority for the city governments to take decisions and to make to make investments on its own.
Pero ibang usapin pa raw kung nakakasa na ang national government para sa isang matinding sakuna.
I'm not saying na mahihina sila, pero sila mismo yung nagsabi na kailangan nila ng tulong in terms of training and capacity. So yun yung lumalabas na, na major, kumbaga, recommendation and realization from them themselves, no? Na kailangan nila ng tulong in terms of building their capacity to understand what it means to be resilient.
Kailangan nating itama yung pagdisenyo. Yun yung ginagawa ng mga structural engineers.
Sa panig naman ng Association of Structural Engineers of the Philippines, sinisiguro ng mga inhinyero na nagtatayo na sila ng matitibay na gusali.
Ang mga lumang gusali, pinapatibay naman ng retrofitting o ang pagpapalakas ng pundasyon gamit ang mga espesyal na bakal at carbon fiber steel plates.
Simula two thousand four, naghahanda na ang ating pamahalaan. Marami na tayong niretrofit na mga, na mga public buildings, marami na niretrofit na mga, na mga bridges, di ba? Ngayon, sa mga sa private sector, marami na ring mga private developers na nagre-retrofit, no? Para ipalakasin yung kanilang mga gusali.
Patuloy rin nilang ina-update ang Structural Code of the Philippines na siyang nagtatakda ng pamantayan sa pagtatayo ng mga bagong gusali.
Yung ating code, nakabase ito sa American Code, sa U S Code. So, yung mga, yung mga gusali na ginagawa sa California na earthquake prone, ba, yun, yun, yun din is kapareho rin ng ginagawa natin sa atin.
Ayan. Okay, ma'am. Sige po.
Okay.
Do, let's do the duck, cover, and hold.
Mm-hmm.
You cover your neck. Kamay po.
Ay!
Iwasan po natin na matamaan ng ulo kasi that's, this is the most critical part of our body. Baka iniwasan po natin ma-unconscious tayo.
Okay. Pero higit sa lahat, mahalaga na ang bawat individual ay may kamalayan sa kaligtasan.
Tandaan sa anumang insidente, tumawag agad sa aming hotline.
So Paolo, ano ba yung pinaka mga uh, essential na kagamitan na dapat i- i-safety in case nga naman may magka-emergency tulad ng the big one na tinatawag?
Mm. Mm. Ideally, uh, bawat miyembro ng pamilya ay may isang bag.
Mm-hmm.
Simulan natin sa basics natin.
Mm-hmm.
Iwasan natin na magkasakit. So, syempre, uh, we have dry clothes, isang blanket, gamot. First aid kit, essential din yan. Syempre, tubig. Mga ready-to-eat na pagkain. Transistor radio. Samahan natin ng mga extra na batteries, flashlight para to light the dark, multi-purpose tool. And of course, pito, malakas na malakas. Ito yung tinatawag nating seventy-two hour survival kit. Iwan to sa isang lugar sa, uh, malapit sa inyong uh, labasan, malapit sa may exit, pero sa isang table para safe siya at hindi siya mabasa.
Sa madaling salita, sa oras na dumating ang the big one, kailangan magkaisa. Kailangan magtulong-tulong ang lahat. Pero kailangan ding tulungan ang sarili.
If we are to be prepared, everybody has to realize that each and every one of us has a stake. Na kailangan, alam natin na pag, pag nangyari to, may maiinom ba akong tubig? Yung kapitbahay ko, may maiinom bang tubig? Yung mga anak ko, anong mangyayari sa kanila?
Pag lumindol ba, sasabihin ba ng gobyerno sa'yo, drop, cover, and hold, magtago ka sa mesa? Hindi. <laughs> Wala ka namang maririnig. Ikaw mismo ang dapat handa. Dapat tulong-tulong tayo lahat.
God forbid, kaya ng Pilipino yan.
Tunay na nakakapangilabot ang mga statistika, pero tandaan natin, nakabatay naman ito sa ating kahandaan. Ang tunay na pinsala ay di naman marahil dahil sa lakas ng sinasabing lindol, kundi dahil sa atin na ring sariling pagwawalang bahala. Twink Macaraig, nag-uulat.